Sa lupa, mananatili ka. Di na hayaang lumipad at iwan ako. Anghel sa lupa. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y
Han! Sorry, Han.
Hi.
I'm so sorry. Nadali kasi yung flight namin eh.
Ano ba naman yan? Kahit ba naman langit, hadlang sa relasyon natin?
Alam mo naman paano mo, Han, di ba? Oh, sweet naman talaga ng girlfriend ko.
Sana magustuhan mo.
Siyempre masarap. Swerte ko nga sa girlfriend ko eh.
Kaya ka na in love sa akin. Alam mo, sana mas marami pa tayong time together. For moments like this.
Oh, don't worry. Naayos ko na lahat para sa vacation natin next week.
Ha? Paano ang schedule mo?
Well, lagi kang safe. Wear this all the time, ha? And pray before every flight.
Yes, Captain. Love you.
Love you. Mm-hmm. Kung saan sila pupunta? Achievement na yun.
Sabagay, sabagay.
Di ba?
Going to fly people, Matt. Not planes. Deal?
Deal, pare.
Ano matakot? Oh, oh, ganyan-ganyan pa, oh.
Ikaw ang walang tiwala sa sarili mo. Sinisisi mo at pumisisid ang Diyos.
Wala akong pakialam!
Wala akong pakialam! Wala kang tiwala! Duwag ka! Duwag ka! Oo! Oo! Sana! Sana! Ikaw na lang yung namatay! Sana ikaw na lang namatay! Kasi duwag ka! Hindi mo kayang harapin!
Okay ba? Don't worry, pag magkasama na tayo, I'll learn this and pagluluto na kita. Promise, ako bahala. Para sa'yo, matututunan ko to. Hon, tikman mo nga. Actually, binili ko na. Ano, Hon? Pogi ba?
Mo akong maintindihan. Tulungan niyo po akong tanggapin kasi ang sakit-sakit niya. Ang hirap po. Ang sakit. Hindi mo na ba ako mahal?
Mahal kita, Hon. Mahal na mahal kita. This why, this is exactly why I have to let go.
Nak, mahal na mahal ka ng tatay. Mahal na mahal ka namin.
You know, I needed someone like you in my life. That there was an empty space in my heart. You came.